So, dito tayo sa Moto HDE motorcycle along Vigan dahil nag-leak ang ating motor, puro langis, tumagas dito. Oh my, ayan o, puro leak. Konti lang naman, hindi naman siya ganun kadami. Si ate. Siyempre, ayoko muna pumasok doon, di ba? Okay guys, so ito yung bahay. Ito yung transient na nakuha namin ni Jordan. 1.8 lang. Master's bedroom daw. Per night. Look at this. So antigo.
Okay guys, good morning. Day 2 ng aming North Luzon Loop. So dito kami tumuloy sa Casa Gabriela. Ay, hindi ka bang maiwan? Check tayo. Na naiwan. Okay. Let's go. Yeah. Hindi ko pala nakalock. Bubo. Ah. <laughs> Uy. Mahirap na ganyan. Okay guys, nandito kami sa Paoay Church, Ilocos Norte.
Basta na.
Bigyan natin ng space sila.
Tagal mag-picture nitong babae na to. Layo eh.
Wait lang.
Maganda yung lugar.
Yeah.
Yun oh. Ano, wala na atang windmill dito, pe.
Meron, meron yan. Ayan na, malapit na tayo. Ikot lang tayo sa kabila.
Eto na view ano eh.
Di na ba yung sabi sa'yo?
Oo, mali ano. Ikot lang ako, alanganin yung pwesto.
Hindi, sa akin doon pa sa baba eh.
At sa baba pa. Sige, una ka.
Oo.
Eh, lagi may sasakyan sa likod mo. Kaya pala mas malapit yung ano ko. Di ba sa'yo para 20?
Ano lang pala, view deck yung ano. View deck yung natag mo.
Oo.
Ayun na pin mo. Meron kami napasok dito talaga yung sa may buhangin talaga. Ito medyo malapit na.
Dapat pala nagpipitikan tayo dito. <laughs>
Ito malapit na, malapit na.
Dapat nagpipitikan tayo, ano?
<laughs> Wala tayong ano eh. Kailangan yan SLR para makapture yung bilis eh. Kasi kapag hindi, blurry eh.
Wala, ano?
Oo eh. Oh, paganda na na na. Na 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 na. Ayan oh.
Oo nga, doon nga sa'yo.
Tamo, ang dami niya no.
Oo nga, ano. Hindi lang sa dagat, buong bundok, ano.
<laughs> Ang dami niyan, sobra.
Ang pinasikat lang talaga yung nasa dagat, ano.
Oo.
Meron pa sa bundok, eh.
Dami niyan, sobra. Ayan, dito, kakaliwa tayo dito banda.
Ang angas! Ano, meron pa ano? Ang <laughs> Ganda.
Gagawin kampo eh, no?
Amazing. <laughs> Ang ganda. Morning, sir. Ah. Hindi, actually, nagulat lang kami. Di namin alam to eh. Papunta kami ng Cape Bojeador, balikan na lang namin to.
Sir, bagong destination kasi ito. Tourist spot din.
Kailan lang to?
Isang taon na rin, sir.
Ah.
Sir, sa park na lang kayo, sir. Doon, sir.
Ang ganda.
May dadaan, sir.
Ay, may dadaan.
Ganda eh, no? Lalo siguro pag na-develop yan, ano?
Oo, balikan na lang natin to. Diretso na muna tayo ng ano. Kami guys ngayon sa ano to? Cape, ano yun? Putik. <laughs> Ayan, Cape Bojeador Lighthouse yan. Dito kami ngayon guys sa Cape Bojeador Lighthouse. Pinag-iisipan kong akyatin, masakit siya sa tuhod. <laughs> So, eh, ang layo pa ng babaybay namin. Pero dito pa lang sa paligid, ang ganda na. Look at this. Pakaganda. Ayan. Oh, diba? Astig. Ano pangalan mo, kuya?
Johnson.
Johnson, yan. Shoutout kay Kuya Johnson, sir. Maraming salamat. Oo.
Pangalan mo, sir? Paul. Shoutout kay Sir Paul.
Pangalan ko pa.
<laughs> Ayan.
Shoutout sa'yo, sir.
Sakto. Thank you, thank you. Salamat, sir. Ingat po, ingat.
Lalakas ng tricycle niya. Nakita mo yung pinapanik nila.
Oo nga eh. Ayan, let's go, let's go. Baba na tayo. Ano na kami? Blue Lagoon. Ayan, tapos na tayo dito sa...
Aid is paired successfully.
Teka, tingin lang ako ng ano.
Oh, sige, sige.
Nagpapabili din kasi.
Ah, sige, wait lang.
Kasi hindi ba pwede apat 100? Pag 400 ang bibilhin ko, dagdagan mo naman dalawa. 12 piraso. Sabi mo lang, dalawa na.
<laughs>
Eh, talaga, wala bang mas maliit? Keychain nyo, may keychain ba kayo? Magkano keychain?
Thank you. YouTube, Facebook yan, sir. Okay, shout out sa inyo. Ay! <laughs> Thank you. Shout out dito sa mga kuya na naghahatid papataas. Yes, sir.
Oo.
Thank you, thank you po.
Sorry, nagbibilang ako ng kitchen.
<laughs> Ay!
Shout out, shout out. Naka-vlog kasi kami, ate.
<laughs> Sir Bill, sir.
Hello sa'yo, ate. Ano pangalan mo?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong
Yan, sir. Ano pangalan mo, sir?
Ate Trinidad.
lalaki!
Oh, shoutout kay?
Ayan, naka-video yan.
Dam. Ah, salamat. Thank you, thank you.
Tumatawad ako, ano, nakakahiya.
Sir Bill. Paikot kami, sir. North Luzon Loop. Oh, Pasagada kami ngayon.
Pag ano na o pag wag na?
Pa Tuguegarao.
Ah, pag ano na.
Oo, oo.
Ah,
Sige, sir. Ingat, ingat po, sir. Salamat, salamat. Puntahan niyo po yung Blue Lagoon. Sobrang recommended. Napuntahan ko na yun last time eh.
Sabi niya, pangit daw.
White sand doon.
Sabi nito uncle namin, oh. <laughs>
Oo, white sand doon.
Ano vlog yan?
Yan. Ay, teka, nakaharang yung motor ko. Ah, ayaw mapindot. Ayaw mapindot. Ay, ayaw mapindot. Ah. Ay, wala. Ito po sticker. Ano? So, Sir Bill Travelero po. Ah, Facebook tsaka YouTube po.
Lagay ko sa box ko. Maganda rin, oh.
<laughs>
Antipolo.
Antipolo po. Oo. North Luzon Loop.
Northloop sila, ikot sila. Galing na kayo ng ano?
Dito po kami galing ngayon sa La Union na kami. Galing kami Baguio, La Union, ay, La Union.
Kadoy.
Tapos nag-overnight na kami sa Vigan. Pero ang target ngayon, makarating kami ng Sagada.
Oh,
Kasi Sea of Clouds. <laughs> Tomorrow morning. Pero kung pupunta niyo, sadyain niyo na yung Blue Lagoon. Andyan na lang yan. Kaso akit pa kayo sa bundok. <laughs> Tataas yun pa ganun. Maganda talaga white sand.
Ilang minutes?
Mga ano lang yan, sir, mga sasakyan siguro mga 15.
Oh, 15.
15. Pero ba ano siya, ahon ka, tapos bababa ka pa ganun. Pero may resort kasi talaga dun. Pwede naman.
Thank you, sir.
Sige sir, ingat po. Thank you so much. Shout out po sa inyo.
Kita nyo ba? Ay, siyang yung
Yeah.